Para sa mga basher natin, sagutin po natin itong tanong na galing po kay Jaime Ladone. Ang sabi niya, Brother, Santiago five sixteen, ang binabanggit dyan ay pareho silang walang kasalanan sa isa't isa. Ang sinasabi dyan ay sabihin mo sa kapwa mo ang kasalanan mo. Tapos manalangin kayong pareho dahil mabisa ang panalangin ng matuwid. Brother, ano ba ang relihiyon mo? Mag-ingat ka sa pangangaral kasi ang Biblia hindi mo maipapaliwanag ang kasulatan malibang sumasa iyo ang Espiritu Santo. Bago po natin ito bigyan ng tamang paliwanag sa kanyang uh, gustong malaman dito sa kanyang ibinigay na talata sa Santiago five sixteen. Ano po? Nais ko muna kayong i-welcome sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Subscribe now. Ngayon, para maintindihan mo, puntahan natin yung Santiago five sixteen at basahin natin at bigyan natin ng tamang unawa. Kung tayo po'y namamali sa diwa dahil nga sa hindi natin maunawaan ang banal na kasulatan, narito po yung channel para sa inyo na magbigay po ng tamang unawa. Basahin natin. Santiago five sixteen, narito po sa version po ng A S N D. Basahin muna natin dito. Ano po? Kaya nga, ipagtapat ninyo sa isa't isa ang mga kasalanan ninyo at ipanalangin ang isa't isa para gumaling kayo. Malaki ang nagagawa ng panalangin ng taong matuwid. Meaning, dito po sa talata na inyong ibinigay para maliwanagan po ang lahat, ano po? Ano po ba ang nilalaman nito? Ano ba ang tamang kaisipan sa ating binasa? Ang sabi dito, pagsalitang kaya nga, therefore, ano ho? Sa makatuwid, ibig sabihin po ay ipagtapat ninyo sa isa't isa ang mga kasalanan ninyo. Ano ba yung salitang ipagtapat? Meaning, meron kang sasabihin sa iyong kapwa-tao kung nagkasala ka doon sa isang taong ginawan mo ng kasalanan. Meaning, pati yung nagawan po ng kasalanan ay magpatawad din po. Yun po ang kahulugan niyan. Kasi po, ang sinasabi po ng ating um, mga nagbabasher, katulad po ni Jaime, ho, yan daw ay parehong walang kasalanan. Ulitin natin ha, ililinaw ko lang po sa inyo na kung saan namamali ito sa diwa sapagkat pag sinabi ipagtapat ang kasalanan ng isa't isa, meron silang nagawang kasalanan doon sa taong ginawa niya ng kasalanan. Pero sa kanyang unawa, dito sa talata na kanyang ibinigay, muli nating basahin. Ano po? Ang binabanggit diyan ay pareho silang walang kasalanan sa isa't isa. Tingnan po ninyo, no? Ang unawa ninyo, dito sa ating talata, ipagtapat ninyo sa isa't isa ang mga kasalanan ninyo.
Meaning, may kasalanan yung isang tao. At yung isang taong nagawa ng kasalanan, ano pong gagawin? Kasi po ganito ang sitwasyon. Kaya nahihirapan kayo magpatawad minsan. Hindi natin alam yung pamaraan ng Diyos. Halimbawa, yung isang tao nagawan ka ng kasalanan, di ba't ang hirap patawarin? Ngayon, ito namang nagawa ng kasalanan, anong gagawin niya? Kung siya may aral at turo ng Panginoon, di ba't kailangan niya magpatawad? Kung ganoon ang sitwasyon natin, ang sabi dito, muli natin basahin na para makita ninyo. Kaya nga, ipagtapat ninyo ang isa't isa ang mga kasalanan ninyo. Meaning, may kasalanan ka man o ginawa ka ng kasalanan, magpatawaran kayo. Ganun po yun. Tapos, at ipanalangin ang isa't isa. May mananalangin ba? May mamamagitan? Pwede pong may mamagitan sa kanila. Kasi po yan, pagkakasunduin, kung ito po ay kapatid sa pananampalataya, yan po ang gagawin. Kung may namumuno o mayroong nangangasiwa, kailangan yung nangangasiwa, ipanalangin sila para pagkasunduin. Alam natin ang isang tao kapag nakagawa ng kasalanan, hindi makalapit. Iniisip niya baka hindi siya patawarin. Di ba? At yun namang nagawa ng kasalanan, hindi kaya niya patawarin kasi nga, bakit ko siya patatawarin? Nakagawa siya ng kasalanan. Di ba? May mga ganong sitwasyon na kailangan pagkasunduin ang sinasabi diyan. Pag sinasabi po dito sa mga talatang ito natin binasa, ipagtapat ninyo. Kaya minsan ang tao kulang sa humbleness o pagpapakumbaba kasi nga po, hindi ito naaaralan ng salita ng Diyos. Ngayon, kung ito'y sa kapatid sa pananampalataya at kahit naaralan, meron pa rin ho diyang tinatawag na nahihiya lumapit. Bakit? Unang-una, kailangan talaga may mamagitan. Ngayon, alamin natin sa mga pamamaraan ng Diyos. Basahin po natin ito. Mateo five nine, mapalad ang mga taong nagtataguyod ng kapayapaan dahil tatawagin silang mga anak ng Diyos. Meaning, kapag dito sa pananampalataya natin ginagawa, ano ho, kailangan meron tinatawag na isang taong nagtataguyod ng kapayapaan. Ibig sabihin, pinagkakasundo yung uh, bawat panig. Yung nagkasala at yung nagawa ng kasalanan. Pagkakasunduin yun. Yun po ang ibig sabihin dito sa talata na inyong binasa o ibinigay na talata. Na ang sabi po ninyo, no, ay wala yung kasalanan, meron po yan. Yung binabanggit po ninyo diyan na wala silang kasalanan, meron po. Kayo po ang namamali sa diwa. No, ho? Ito nililinaw lang natin. Para doon sa mga dumadaan na mga nakikinig sa ating channel, maintindihan nila kung nakagawa sila ng kasalanan. Aba, kailangan ko palang humingi ng tawad doon sa nagawan ko ng kasalanan. At yung naman nagawa na ng kasalanan, kailangan naman niya magpatawad.
Kasi nasusulat din po sa kasulatan. Tingnan natin sa mga pananalita ng ating Panginoong Hesus. Ang ating pong Panginoong Hesus ang namamagitan sa Dios Ama para tayo ay maihatid doon sa kanyang kaharian. Kung hindi tayo marunong magpatawad, hindi rin tayo patatawarin ng Amang nasa langit. Basahin natin. Dito po sa Mateo six fourteen. Para maintindihan ninyo paano tayo magpatawad at paano tayo humingi ng tawad. Ang sabi dito, kung pinapatawad ninyo ang mga taong nagkasala sa inyo, patatawarin din kayo ng inyong Amang nasa langit. O, di ba? Nauna dito yung nagawa ng kasalanan. Ikaw muna ang magpatawad doon sa taong nakagawa ng kasalanan sa iyo. Kasi kung hindi ka nagpapatawad, abay hindi ka rin patatawarin ng Amang nasa langit. Ganun po ba? Opo, kasi nga po, iyan ang instruction na isang mga tagasunod ni Kristo. Bakit? Kung sakaling hindi ka magpatawad, ano mangyayari sa'yo? O ito, sa fifteen. Ngunit kung hindi ninyo sila pinapatawad, hindi rin kayo patatawarin ng inyong Amang nasa langit. O, di ba? Mas matindi pala yung ikaw na nga nagawa ng kasalanan, ikaw pa ang magpapatawad. Of course, yan ay nakasulat. Kasi kung hindi ka nagpatawad doon sa mga taong nagkasala sa iyo, eh hindi ka rin patatawarin ng inyong Amang nasa langit. How much more yung Diyos nga gumawa ng paraan, tayo'y pinatawad sa ating mga kasalanan. Siya pa nga nagpakumbaba. Ang Diyos ang gumawa ng plano para tayo patawarin sa ating mga kasalanan. Ang Diyos pa kaya ang isang example natin para tayo ay matutong magpatawad. Amen? Kaya nga, kailangan both side, kung nakagawa ka ng kasalanan, lumapit ka sa Kanya. At ready na yung taong kumikilala sa Diyos na handa ka namang patawarin. Pero kung hindi yung nagpatawad, humingi ka na ng tawad, di ba? Nagkasala ka sa Kanya, humingi ka ng tawad, hindi ka pinatawad. Mas pinatawad ka kaysa doon sa hindi nagpatawad. Malinaw po ba? Iyan ang dapat niyong malaman, mga kaibigan. Kasi po sa mga tanong ninyo, no, kung namamali kayo sa diwa, eh katulad po nitong si Jaime, na kung saan ang sabi niya, itong kanyang komento, no, sabi niya, dito po sa talata na kanyang ibinigay sa Santiago five sixteen, ang sabi niya, ang binabanggit dyan ay pareho silang walang kasalanan. Pero malinaw po naman yung ating binasa. Malinaw na malinaw po na kung saan, balikan po natin ano, para maintindihan natin. Ang sabi po dito, kaya nga, ipagtapat ninyo sa isa't isa ang mga kasalanan ninyo. Di ba? Kaya nagkakasala ka, kailangan mo humingi ng tawad. Kung ikaw naman ay na, nagawa ng kasalanan, magpatawad ka. Hindi po ganyan ang inyong diwa.
Na kung saan kapag kayo nagbabasa, unawain ninyo, intindihin ninyo ang pananalita ng ating Panginoong Hesus. Tapos sinasabi mo pa, ano ho, ituloy pa natin. Ngayon ulitin natin para mabigyan kita ng linaw dito sa iyong komento, no? Ang binabanggit dyan ay pareho silang walang kasalanan sa isa't isa. Pero malinaw po, kailangan kung nagkasala, magpatawad ang isa't isa. Ang sinasabi diyan ay sabihin mo sa kapwa mo ang kasalanan mo. Tapos, manalangin kayong pareho dahil mabisa ang panalangin ng matuwid. O, diba? Ngayon, kailangan po may mamagitan doon sa dalawa na kung saan ay na nakagawan ng kasalanan ang isa't isa. Kailangan po ng isang namamagitan para ipanalangin sila. Hindi nyo ba naiintindihan? Kasi nga po, itutuloy niyo yung pangungusap para maintindihan natin. O ngayon ha, bigyan natin. Ituloy natin dito sa verse seventeen. Katulad ni Propeta Elias, tao rin siyang tulad natin. Mataimtim siyang nanalangin na huwag umulan at hindi nga umulan ng tatlong kalahating taon. At nang manalangin siya para umulan, bumuhos ang ulan at namunga ang mga pananim. Nakita po ninyo? Ibig sabihin, si Elias nanalangin na hindi umulan. So, pinapakita ko lang sa inyo, no, itong mga bagay nito ay may kinalaman sa isang bayang Israelita. Dahil nga, nagkakasala ang kanilang mga kababayan sa Diyos. Kaya lahat ng pananim nila nagkaroon ng sumpa. Kasi sumpa yun kasi hindi uulan eh. Hindi sila magkakaroon ng ani. Nakita po ninyo? Kaya nung nanalangin uli si Elias, nakita po ninyo umulan. Nakita po ninyo? Ngayon, magbibigay pa ako ng mga example para maintindihan nyo, kailangan mamagitan doon sa mga taong nagkaroon po ng pagkakasala ang isa't isa. Basahin natin itong mga bagay na ito. Ano? Basahin natin dito sa Genesis chapter twenty verse seventeen. Dito po, namagitan si Abraham. Tingnan po niyo ha, si Abraham ay isang taong matuwid. Basahin natin. Dahil sa pagkuha kay Sarah, niloob ng Panginoon na hindi magkakaanak ang lahat ng babae sa sambahayan ni Abimelech. Kaya nanalangin si Abraham sa Diyos at pinagaling ng Diyos ang asawa ni Abimelech at ang mga alipin niyang babae para muli silang magkaanak. Pinagaling din ng Diyos si Abimelech sa kanyang karamdaman. Tingnan po ninyo, may namamagitan sa Diyos. Katulad po ni Abraham na kung saan ay namamagitan doon sa mga nasasakupan niya. Maging si Abimelech ay gumaling sa kanyang sakit at yung mga babae, maging yung kanyang asawa dahil hindi magkaanak, dahil po nanalangin si Abraham sa Diyos at nakatanggap sila ng kagalingan. Meaning, kailangan talaga may nananalangin o may namamagitan doon sa mga taong nagkakasala sa Diyos.
Malinaw po ba? Yan po, unawain ninyo mga talatang yun. O magbibigay pa tayo. Maraming mga example po kasi nga po hindi tayo makapagbigay ng ganong karami. Ano ho. Sapat na po yung dalawa hanggang tatlo. O yun, nagbigay na po tayo ng dalawa. O isa pa. Magbibigay po tayo ng mga halimbawa para makita natin na mayroong namamagitan sa bawat isa. Amen? Basahin din natin ito. Dito naman po sa aklat ni Job, di ba? Si Job ay isang taong matuwid din po yan. Kaya pag nanalangin siya sa Diyos, didinggin din ng Panginoon yung panalangin ni Job para yung kanyang nasasakupan ay magkaroon din ng kagalingan. Tingnan natin ano ha. Ang sabi dito, basahin natin. Kaya ngayon, kumuha kayo ng pitong toro at pitong lalaking tupa at dalhin ninyo kay Job. At ialay ninyo sa akin bilang handog na sinusunog para sa inyong sarili. Si Job ay mananalangin para sa inyo. Malinaw ha? Ulitin ko. Si Job ay mananalangin para sa inyo at sasagutin ko ang kanyang panalangin at hindi ko kayo parurusahan ng nararapat sa inyong kamangmangan. Hindi nga ninyo sinabi ang katotohanan tungkol sa akin katulad ng ginawa ni Job na aking lingkod. Meaning, kailangan palang may mamamagitan doon sa dalawang nagkaroon ng uh, o nagkasala sa isa't isa. Kailangan magpatawad yung nagawa ng kasalanan at yun naman gumawa ng kasalanan ay humingi ng tawad. Ngayon, kailangan pong mayroong mamamagitan sa kanilang dalawa para sila ipanalangin. Malinaw po ba? Ngayon, kaibigang Jaime, naiintindihan mo ba? Tapos sinasabi mo, bro, ano ba ang relihiyon mo? Mag-ingat ka sa pangangaral kasi ang Biblia hindi mo maipapaliwanag ang kasulatan malibang sumasa iyo ang Espiritu Santo. O ngayon, pagdududahan mo ba yung ating channel? Kaya yung mga iba na nag-unsubscribe kasi minsan doon sa mga komento, ay makamali nga yun. Napapaniwala. Kaya kung ikaw ay nasa isang relihiyon na mali ang inyong doktrina, mali ang aral, kayo po ang maililigaw. Kaya narito yung channel, ipaunawa ho sa inyo ang kasulatan. Kasi nga po, kung hindi tayo magbabasa, wala tayong kaalaman sa mga pamaraan at utos ng Diyos, mapapahamak tayo. Kaya kaibigan, huwag mo nang pagdudahan. At ito, idadagdag ko sa iyo, yung sinasabi mo mag-ingat. Kaya nga po yung aking sinasalita hindi manggagaling sa akin. Binabasa ko sa kasulatan dahil iyon ang sagot dahil salita niya. Salita ng Diyos, hindi galing sa akin. Ngayon, gusto mo ba maging kapatid kita sa pananampalataya? Mag-subscribe ka lang sa ating channel. Madadagdagan ang iyong karunungan, kaalaman at pangunawa.
Huwag kang maging palalo, huwag kang pasaway, huwag kang maging kontra sa nangangaral ng katotohanan. Baka ikaw pa ang mapahamak sa sinasabi mong yan. Magsuri ka sa bawat sinasabi mo. At doon sa aking mga sinasalita, tandaan mo hindi nanggaling yan sa akin. Salita yan ni Kristo. Salita yan ng Diyos. Sa Kanya nanggagaling ang mga aral at turo. Narito kami para ihatid sa inyo ang katotohanan. Kung kayo namamali sa diwa, magtanong lang po kayo. Ano ho? So hanggang dito na lang po ang ating pag-aaral at pagtuturo. Ngayon, naunawa mo ba yung Santiago five sixteen? Clarify ko lang sa iyo, no? Ang sabi mo, binabanggit diyan ay pareho silang walang kasalanan. Natuklasan po natin, kailangan magpatawad ang isa't isa. Ikaw na nakagawa ng kasalanan, humingi ka ng tawad sa iyong nagawang pagkakasala doon sa taong iyon. At yung tao na nagawa ng kasalanan, kailangan din niyang magpatawad. Kasi kung hindi siya magpapatawad, hindi rin siya patatawarin ng Amang nasa langit. Ito po ay sa kapulungan po ng kapatiran sa pananampalataya. Ngayon, dahil nga kung wala kang aral at turo, kahit anong panalangin mo sa dalawang iyon, kung hindi sila magpapakumbaba at hindi sila susunod sa pamaraan at utos ng Diyos, hindi yan magkakasundo. Amen? Kasi nga po, ang kanilang unawa at diwa, ipagtatanggol nila ang kanilang sarili. Pero kung ating kalooban ay sumusunod tayo sa kalooban ng Diyos at, ganana, at ginaganap natin yung kanyang kalooban, makakatanggap ka ng kapahingahan ng iyong kaluluwa. Mapapanatag ka. Hindi ka magkakaroon ng sama ng loob, magkakaroon ka ng laya, magkakaroon ka ng kapahingahan, magkakaroon ka ng peace of mind kapag ikaw ay nagpatawad. At kung ikaw naman ay nagkasala, humingi ka ng tawad para hindi ka magkaroon ng konsensya pagdating ng panahon. Kaya dito, kaya nga mapalad nga yung... Kaya kung babalikan natin ito, no, kailangan may mamamagitan. Kung sino yung mamamagitan, yun ang mananalangin doon sa dalawa. Sabi dito, mapalad ang taong nagtataguyod ng kapayapaan dahil tatawagin silang mga anak ng Diyos. Ibig sabihin, yan ay may tatlong pagkakataon na, yan po ay may tatlong segment. Parang ganito, yung taong nagkasala at yung taong nagawa ng kasalanan, di ba, tatlo, dalawang persona, at yung isa na mananalangin para doon sa dalawa. Yan ang dapat yung maunawaan. Amen? Yung mananalangin, yung nakakaunawa ng salita ng Diyos. Yung naglilingkod sa Diyos. Dahil alam niya ang paraan ng Diyos para ipanalangin sila at pagkasunduin. Malinaw po ba? Bakit ipagkakasundo? Kasi nga po, itataguyod yung kapayapaan. Dahil si Kristo ang magbibigay ng kapayapaan doon sa dalawa sa pamamagitan ng isang taong matuwid na nananalangin para sa kanila.
Nakita po ninyo? Yan po ang ating mensahe sa araw na ito. Kung kayo po ay nakaanawa sa ating channel, God's Word, ReadScriptures, subscribe now. Dahil dito, lalo tayong madadagdagan ng kaalaman, karunungan at pangunawa sa salita ng Diyos. Muli, nating ibalik sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagdakila sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Amen.